Ngayon mga idol ay mangunguha nga kami ng ano, ano ito dan? Ubi? Ubi na layas mga idol na uh, tumutubo lang siya dito sa mga kakahuyan. Yan mga idol yung dahon kung makikita nyo. Tapos ito yung ano niya oh. Asa na dan yung ano? Pinutol mo na.
Ah.
Ito yung baging niya oh. Tapos ito na yan oh.
Ano puno.
Ito na. Ito mga idol oh. So ano yung ni Johnny? Bubungkalin. Yan mga idol oh, kita nyo. Yan yung O B. Sidan. Ano na, sana igwa.
Ganyan.
Tapos ibalik mo na ng pagtanomhan, kuan. Ang tawag sa ni?
Ganyan.
Oo. Para makatubo ulit. Ayan. Nanguha kami mga idol ng O B. Kasi mag-ano kami. Ah, tawag sa nila, binignit.
Hindi, hindi.
Gagawa kami ng binignit.
Ah, kaya kada kay ah, ano?
Pira na ano sana, punggayan, ayan, urog sa ni. Usad lang.
May dua ini.
Ah. So ito mga idol yung ano, luma oh. No, dano? Hmm. Ito yung pinaglumaan niya oh. Oh. Ito baka may sawa dan. Yan mga idol yung O B. Dako kaya dan, mga gamay man. Malalim pa. Kaya ang kuha natin, gutob lang di daw. No?
Bisa na ito dalam oh.
Darman sad.
Gamay man.
Iba yung tinatim na O B, iba ang ano no style no. Bagan pabilog. Ini paharaba siya mga idol. Ito yung O B na ano. Ito yung O B. So palalim pa yan. Kaya inaanohan ng kuya ko. Ah, binubungkal pa. Mga idol, inaano ng kuya ko, naputol siya. So another ano na lang.
Gamay na lang ito ah.
Ayan. So pinutol niya mga idol kasi ito tatanim ulit para punla niya ito. So ito pang punla, tapos ito yung ano namin. Gagamitin namin. Sige lang kami.
Ito gamay na.
Tanggalan niya ng putik mga idol.
Hmm, ito ang buhay ng
Yumok dan dota.
yung ko niya. Hmm.
Ang laki mga idol oh. Sige Dan.
Kita. Mm.
Yan, laki mga idol. Yan ano nyo, baka may aguyang yan, makagat ka.
Adi.
Kuan nanay.
Dako.
Mga idol, ang laki ng ubi.
Five years.
<laughs> Five years daw. Grabe na pag five years. Hindi lang siya makakaano masyado kasi sa tabi ng ano no?
Kahoy.
Kahoy. Kaya di siya nakabuelo pag ano. Pero madako siya mga idol no. Laki. Grabe, dako.
Ay, tanong sa
Yung pinakamalaki namin nakuha, lalagay na ni Kuya sa ano, sako. Yon. Tara, let's go.